Kasisimula lang ng press conference ng DENR tungkol sa issue ng mga resort sa gitna ng Chocolate Hills. Magbibigay kami ng update tungkol dyan maya-maya lamang. Ngayon po, makakasama natin si Felito Pon, ang Executive Secretary to the Mayor ng Sagbayan, Bohol. Nirevoke na po kasi ng opisina ni Sagbayan Bohol Mayor Restituto Suarez III ang business permit ng Captain's Peak Resort sa gitna ng Chocolate Hills na una na rin pinatawan ng temporary closure order ng DENR dahil sa kawalan ng Environmental Compliance Certificate o ECC. Magandang tanghali po sa inyo, Sir Felito.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, no?
Opo,
At sa lahat ng ating tagapakinig.
Opo, sir, marami lamang po ang na-curious bakit may mga private owners ang mga burol sa Chocolate Hills. Kung may titulo po sila, karapatan ba nilang i-develop ito? Ano po ang limitasyon?
Yung Proclamation number 1037 ng the late Fidel Valdez Ramos ay nagiging controversial po iyon. Parang wala nang karapatan doon ang mga merong titulo na sa lupa, no? And so there was a controversy, and then during the time of President Macapagal Arroyo in 2003, she issued a proclamation 333 superseding that proclamation of the late Fidel Valdez Ramos na in-exclude na po yung flat portion surrounding the Chocolate Hills na merong title sa lupa. Yung mga private owner, nirerespeto naman yung karapatan nila. But of course, meron pa ring restrictions yung batas na iyon, no? Hanggang nagkaroon na nga ng President Republic Act 10066, yung batas natin na strengthening all other laws, no, in protecting our heritage zone like Chocolate Hills, among others.
Ah, okay. Kung may ganito na nga po na batas, ay bakit po nagkaroon pa rin ng resorts po, particular sa inyo pong bayan, sa Sagbayan, at maging sa mga karatig bayan nyo po sa Carmen at Batuan?
Kasi there is no prohibition naman po in these laws. There is no prohibition for any investor to to develop their own land, provided therefore that their development or investment should to the line with the laws. No. Ma-preserve yung... Yes po.
At Sir Felito, masasabi niyo po ba yung mga resort po? Ilan po ba ang resort sa bayan niyo? Sa Sagbayan?
Sa amin, tatlo yan, ma'am.
Tatlo.
Tatlo. So far in our record, yung Sagbayan Peak at saka yung Labatian.
At masasabi niyo po ba na wala pong na-violate ang tatlong resorts na binigyan niyo po ng permit?
Kaya po ma'am, because of this development of this Captain's Peak, we are now working it on the ground. In fact, this afternoon we'll have a meeting, a special meeting with all our technical people. I-review namin yung meron bang nilalabag na batas. Pag merong nilalabas na batas, we might issue an order to revocation sa kanilang.
Ni-revoke nyo na po yung business, Sir Felito, ni-revoke nyo na po yung business permit ng Captain's Peak, hindi po ba? Yun pong dalawang, opo, yung pong dalawa pang resort.
Totoo po, March 13 po. March 13.
Yung pong dalawa pa pong resort.
That is why we are reviewing their papers po. So that if we found that there is violation, yung ECC nila, if there are other amenities that are not stipulated in their ECC, that would be violative to the law. So, may kahinatnan talaga eh.
Pero Sir Felito, hindi po ba bago po nyo dapat nabigyan ng local government ng business permits ito pong tatlong resort, ay nakakasiguro po na wala pong nava-violate?
Opo, may mga inspection conducted. Ang nangyari kasi diyan, pag hindi natin malaman na merong additional ongoing or merong additional na constructions na ginagawa at hindi sinusunod yung ECC nila, ay violation po 'yon. No? Hindi kasi one package yan, ma'am, in one setting, lahat ng mga infrastructure ay nandoon na. No? So dapat tumatalima talaga doon sa inisyu ng DENR kung ano yung na-stipulate nila na mga infrastructure and amenities sa ECC nila.
Pero aminado po kayo na hindi masyadong nasuri ng maayos yung mga dokumento bago po magbigay ng business permit.
Ma'am, ang sinabi ko po,
Opo.
yung technical people natin, kagaya ng MPDC, yung engineering natin, yung building officials natin, ay meron po tayong presumption of regularity, no? That all of those papers, nire-review po nila yon and with PAMB resolution, yun, pagdating, pag-aakyat niyan sa Office of the Mayor, it is presumed to be a regular document duly examined and assessed by our technical people. So the mayor is under sa based on the ARTA law is to sign the document.
Kumbaga sinasabi niyo po, bago makarating kay Mayor, ang assumption ay maayos lahat dahil may mga tao kayo na dapat na naniniguro na tama po itong mga sumusunod, ang mga kumukuha po ng business permit.
Opo.
Anumang negosyo yan sa bayan nyo ay may mga taong dapat naniniguro na tama ang mga papeles. So with this po, it seems mukha pong hindi po nagawa ng maayos ng trabaho ng mga tao nyo, like the ECC, wala palang ECC pero nag-ooperate pa rin.
Opo.
Ay mag-iimbestiga po ba ang LGU ng Sagbayan sa mga tao po ninyo na kung sino, kanino nakalusot or pinalusot ba ito?
Kaya nga meron kaming special meeting ngayong hapon, ma'am, with regards to that, no? And at the same time, looking into the reviewing the papers of the existing resorts in Sagbayan, whether though they are compliant to the environmental laws.
Nito lamang pong Pebrero, tama ho ba na dyan pa raw ho sa Captain's Peak Resort ginawa yung Bohol Provincial Meet? Sino po nag-aproba nito?
Totoo po yun. Merong pahintulot ang owner na yun. Kasi walang, murag tayo lang ata ang merong malaking anong tawag nito, swimming pool, no? Compared to other municipalities na wala namang swimming pool na medyo malaki for swimming competition.
So, sinabi po ng DILG na papanagutin ang LGU oras na mapatunayan po na may pagkukulang sa isyung ito. Ano po ang reaksyon ng Sagbayan LGU on this?
When it comes to Yung hindi po yung gusto ko pong balikan yung provincial meet, ma'am, no? Ang host po sa provincial meet ay yung Carmen. Yung municipal Carmen ay nakiusap sa atin na doon idaos yung swimming competition. Kasi tayo lang talaga dito ang merong malaking swimming pool. At when it comes naman doon sa tanong ninyo, Ma'am Cheryl, doon sa DILG, we welcome that development, no? If the DILG will conduct an investigation with regards to this matter, tatalima po tayo dyan.
Kayo po ang Oh, Sir Felito, kayo po ang humaharap sa media, no?
Kahit sa Kongreso.
Kamusta po? Nasaan po ba si Mayor? Ano po ba ang kanyang directives? Kinausap na po ba? Nakapag-usap na po ba siya sa DENR, sa provincial government?
Yes po. As a matter of fact, I just relayed this morning to him what we have discussed with Congressman Erwin Tulfo with regards to his statement to issue a revocation or a cease and desist order to all other resorts in town which are not compliant to our laws. So, kaya nga magkaroon kami ng special meeting ngayong hapon at with our technical people, of course, and at the same time reviewing those papers.
Okay. Ang sinasabi po ni Congressman Tulfo ay ipahinto muna yung operation. Pero sa inyo po ay titignan nyo muna, tama po ba? Titignan nyo muna yung mga papeles. Kung may violation, that's the only time na ipahihinto nyo po yung operation nung dalawa pang resorts na sakop po ng Sagbayan?
Opo, that will be a swift response to us, ma'am. We can assure the congressman and the Filipino people na after our meeting and after reviewing all of those papers, if there are violations in their operations, then just the same, we do it like we did to the Captain's Peak.
Yun po bang dalawang resorts po sa inyong nasasakupan ay saan po located? Nasa gitna rin po ng mga hills po na ito? Kasi may nakikita po kami, I'm not sure kung sakop nyo po iyon, yung sa overlooking?
That is part of Carmen, ma'am.
Carmen po ito.
That is part of Carmen.
Ah, this is part of Carmen. Yung dalawa pong resorts po ninyo, saan po situated po ito? Sa patag na lugar din?
The other two.
Opo.
The other two.
Yung sa Labatyang nasa patag, nasa hindi na ano ang Chocolate Hills, no?
Opo.
Nasa patag. Yung sa Captain's Peak naman, rolling yung location nila, rolling.
Okay. Yung pong isa pa. Ano po ba yung isang resort po sa inyo?
Yung Sagbayan Peak, ma'am, ang tinutukoy niya.
Ah, Sagbayan Peak po. Kailan pa po ba nagsimula itong mga resorts around Chocolate Hills?
Itong Sagbayan Peak, this is the first resort we had, no? Sagbayan Peak. It's older than Captain's Peak. Captain's Peak is only about like in 2019.
19 daw po, opo. Yung Sagbayan Peak po.
2019 nag-open to. Yung Sagbayan Peak?
Opo.
Yung Sagbayan Peak, I think 10 or 15 years ago, before the earthquake in 2013, nandyan na yan eh.
Okay. So with this po, ano na po ang aksyon ng local government? Ano pong maasahan ng taong bayan? Ano po ang sabi ni Mayor? And we're hoping na humarap din po naman si Mayor.
Well, he is not really in good condition, ma'am, because of his surgery, operation.
Okay po. Alright.
So I am designated then as the spokesperson, being the secretary to the mayor and information officer.
Opo.
So ang masahan natin sa ating mga kababayan is the local government unit of Sagbayan will do its best to kaya nga nire-revoke na ni Mayor yung business permit ng Captain's Peak, and starting today, after our meeting, we will review also the papers and then we will see if there are violations, then the office of the mayor will do the same action.
Marami pong salamat sa inyong oras. Sir Felito Pon, ang Executive Secretary to the Mayor ng Sagbayan, Bohol.